What's up guys? Yan po ang ating mga kamanukan. Yan. Ito yung ating kanador na pula. Ito yung kanyang uh, mga pasisiw. Yan, inahin. Ayan, okay. Yan po yung ibang sisiw. Ayan po sila. Oh. Sila po ay pito. Yan. Malusog naman po sila. Yan. Ito po yung iba kong mga paalpas na sisiw. Ito po yung mga nakulong. Yan. Yan po medyo may mga native mo yan. Ito. Ano, mga, mga corona. Iso. Corona palong. Sa ibang palong po yan. <laughs> Ito yung bakong inahin. Yan. Naalpas ko po yan. Ah, yan. Iba ko sisiw na alpas. Hmm. Yan. Yung pasisiw po natin yan. Oh. Kulay. Hindi ko lang malaman kung ini siguro tandang po yung mga yan. Yan. Isa akong pasisiw. Yan o. Oh. Malulusog po yung mga yan. Yan. Yan po isang kulitim. Hindi ko po malaman kung kung ari ba'y tandang o inahin sana. <laughs> Yan o. Oh, yan, kulay itim. Ah, ito sa tandang. Sa ano ko po yan, ano na yan. Yan o. Sa mga kakorokok. Kakorokok chicken. So, ari na po yung isa kong pang pasisiw. Anak po ng aking pul pula at saka na ano, ano, tapang, tapang yan, bagsik. Kulay, kulay itim din po yan, kulay itim. Ah, meron siyang anim na anim na sisiw. Malusog na anim na sisiw yan sila. Yan. So, yan. Ano po mga kakorokok chicken. Yung kasisiwan natin. You know, malusog po yan. <laughs>